Hello mga kadeli, another Barbie-inspired cake for today's video. At gandang-ganda nga ako sa cake na to. Ibang-iba talaga ang dating kapag mga pink color, napaka-sassy and classy. And the same time Barbie. Sana all Barbie. So tara, simulan na natin gumawa ng cake. Yung design ng cake ay sent by my client. Ang gamit ko pala na icing sa cake ay whipped cream. Then Chef Master Deep Pink and Strawberry Flavourade. Yun yung mga ginamit ko pang kulay ng icing. At habang ginagawa ko nga itong cake ay bangbango ako. Dahil amoy strawberry nga yung whipped cream dahil sa strawberry flavored na ginamit ko. Yung light pink color pala na icing sa top ay strawberry flavored lang ang ginamit ko dyan. Then yung dark pink color sa bottom ay maraming deep pink and rose pink food color. As you can see, nagmelt ako ng white chocolate. Then dinivide ko sa two and gumawa ako ng light pink color and dark pink color. Yung light pink color ay pinang-decorate ko sa donut. As you can see, sobrang simple lang ng donut pero dahil sa drip na ginawa natin, mas gumanda and bongga yung donut. Plus, nilagyan ko pa yan ng colorful sprinkles. Chinil ko lang ng ilang minuto yung donut sa ref para tumigas yung white chocolate. And ayan na nga, pinakita ko sa inyo kung gaano siya naging maganda. Now, yung dark pink color ng white chocolate ay ipang-mold ko sa mini chocolate bar. And ini-scrape ko lang yan using spatula and gold playing card. And nakagawa nga ako ng anim na piraso na mini chocolate bar. Scrape lang ng scrape hanggang maging smooth lahat. Once even na ang lahat, then wala nang excess white chocolate, itatap lang ng kaunti para mawala yung mga air bubbles. After nun, na-chill ko na yan sa freezer ng three minutes. And ito na nga ang result. Next naman, yung binake kong macarons ay lalagyan ko na ng chocolate fillings. And ang ganda, diba? Kahit yung fillings ay color pink din. And now, i-attach ko na lahat ng topper sa cake. Bali, yung pink palm leaf na yan ay D I Y ko lang. If gusto niyo rin matutunan gawin, stay tuned lang sa aking upcoming videos. Nagawa rin ako ng separate tutorial kung paano gawin yang palm leaf cake topper. Don't worry, madali lang yan gawin. And kapag natutunan niyo yan, super mag-e-enjoy kayo. Na tipong lahat ng cake ay gugustuhin yung lagyan yan. Dahil ang ganda niya talagang tignan sa cake, lalo na kung gold yung palm leaf. Moving forward, naglagay na pala tayo ng other toppers. Lagay ko na yung macarons, transparent balls, pink balls, and mini chocolate bar, and other printed toppers. Then lastly, yung pink ribbon para masosyal tignan yung cake board. Ito na pala ang finished product. Kung naabutan niyo yung video na to, paki-comment kung taga saan kayo para malaman namin kung saan umaabot yung video na to. Babush!